Okay. Now, balik ta ining atong ah kuan, ah, hisgutanan pod sa politika kay bag-o pa man tong eleksyon gyud. Medyo lahi ning eleksyon na ron, Mayor Sam, no?
Yes.
Kabantay ka, murag lahi sa unang eleksyon ba? Kanang midterm election kasagaran murag di, dili kay murag laay-laay gamay ba? Ang uban na di gani kay ganahan managan, ang uban kay medyo wa mo kay ang opposition, ang admin okay, but ang opposition wa sila ilang kanang ni ang leader gyud ba nga kuan kay may dagag president. Lahi na sa kanan ang presidential election. But karong eleksyon na medyo lahi. Now kini ni ang sa pikas bahin, nakakita mo ko sa imong vid- video atong kuan, atong Martes gipatawag mong Governor Gwen. Didto ka apil ka dito?
Oh, dito ko.
Oh. <laughs> Unsa man to gipatawag mo kay unsa may katuyuan ko siya pagpatawag?
Nalang siya mga nalang siya mga gusto ipang-ingon namo.
Oo.
Um, pero at the end um, wala kay ko magdugay kay naay sunog na nahitabo sa Talisay sa Maghaway.
Oh, okay, okay. O bitaw no, timing atong panahon na. So pero kini ni ang wa mo kibaw nga mo announce siya atong panahon na nga mo protesta siya.
Wala, wala.
So katong kuan na lang patawag kay dunay mga importante nga hisgutan mahitungod siguro sa katong mga programa sa kuan province.
Yeah. Yes.
Okay, kini ni ang <laughs> kana na ang ang mga mayor kung tanaw tanaw ang mga mga naong sa mga mayor atong panahon na murag kulat ba, murag wa man kayo makabantay tingali nga kanang <laughs> kini ni ang medyo ah adto niya ni announce siya muna, pero di malikayan nga ma, kuan gyud nato ni maisgutan lang gyud nato ni ginagmay sad ah kining hitabua. So ni protesta si ah, Governor Gwen, unsa may imong reaction ana nga pag iyang pagprotesta, unsa may take nimo?
Ako ako My grandfather, si Papa Eddie, always told me that whatever happens, you concentrate on your base. So kung unsa may mahitabo sa probinsya, di ta manghilabot ni ana.
Oo.
Um, we concentrate on our base, we concentrate on Talisay, we concentrate on the district para kung lig-on lang ta diya or nagpakita tag tarong na panerbisyo diya sa katawhan, I think we will be okay.
Mm. Mm. Okay, okay. Pero kini imong base ba? Kana na ang ah, nara nimo butubag kag dili. Ang Talisay bitaw, Mayor Sam, piting lubonga man ni Governor Gwen diha. Ah, thirty thousand votes ra kapin ang kang Pam eighty-five thousand man kapin. Kini ni ang ah, isip matawag na to ba nga incumbent mayor diha. Wa man kay kontra, way problema, pero kini ni ang wa ba ka ka ma patawag ni Governor Gwen ang kalakiha nga unsa man sab nga wa man kuan na diha, ngano pili mo ko dihang lugar ah?
Oh, ang ako na lang is during the whole campaign, I campaigned.
Oo.
During the whole campaign, klaro man ang amo ang baruganan. Then kung mao na mao na nahitabo, um, we have to um, mao gyud nay gibuhat sa katawhan. But at the end of the day, um, I don't want to dwell in provincial politics and concentrate on unsay mabuhat namo locally.
Mm.
Kay dako man og mandato gihatag ang Talisayno namo.
Oo, oo.
Bisag wa ko'y kaatbang, nalipay lang ko na hapit nobenta nobenta porsyento gyapon ang nibutar pagka mayor.
Oh, dako ang imong kuan no. Grabe gyud ka kuan. Mi gawas sa mi express gud sila silang suporta diha nimo. Mo na pinaka-importante.
Then nakita sad gyud nako na gitudloan sa ko ni Papa is ang mga tao Like in twenty thirteen, if naa sila'y reklamo nimo, ang mga tao mubutar gyud kontra nimo.
Mm.
Mao nay nahitabo ni Papa Eddie pag twenty thirteen.
Oo, no?
Mao nay nasudlan nako na sa politika. So sa tulo ka tuig nimo paglingkod, magtinarong gyud ka. You will not you there will never be a perfect government.
Mm.
Makasayop gyud tingali ta kay di man ta perpekto, pero ato gyud ipakita sa tao na nagtinarong ta.
Oo.
Kaya pagsud nako sa politika, nakasuway gyud mig pildi sa akong lolo ug tungod na na mga issues na wala kayo na atubang.
Oo. Mm. Oo. Pero kadtong kung panahon na ya, mo na ako na- naka-discuss gani ko ana nga kini si Congressman Eddie Gullas usa ni ka politiko nga way pildi-pildi kini. Nahimong congressman, mayor, nahimo pa gobernador, di ba? Na gobernador man si kuan, Congressman Gullas, pila ka term siya na, na gobernador?
Yes. Murag seventy-six to eighty-six.
Oh, na gobernador pa siya, way pili-pili. Pero napildi siya sa way daog-daog.
Hmm.
<laughs> Pero kausa rin noon to, no?
Yeah.
Pero Johnny, inyong gi naghimo mo postmortem adto nga meeting siguro. I understand, of course, inyong gito gi-analyze. Dayon gidawat na sa ninyo, ah, uh, Mayor Sam.
Yes, actually ni kuan tos papa to kanang gidawat man niya right away na napildi siya.
Kay I actually they can believe ba ako ni Congressman Eddie Gullas, uh, Mayor Sam, to be very honest ha, from kuan gini akong assessment kay pagkapili yan dyan eh, hilom gyud kay suwa gyud ang istorya.
Basta what we've learned is um, kung di ka magtinarong or naay mga issues na dili nimo masulbad or maatubang, di tingay masulbad, mat maatubang, ang mga tao mubutar gyud.
Mm.
Then that's what happened with Papa Eddie in twenty thirteen.
Mm.
Mao na ang akong ingnon sa amo ang grupo sa Talisay and even other mayors sa district, lahi na ang tao ron, um, magtinarong gyud ta.
Oo. Oo, oo. Mo bitaw to kanang hilom kay siya, way kon huwan dibalik ka sa siya.
Nakabalik na yon pag next term.
<laughs> Oh, ang mga tao sad mo ini kuan, no?
Mubutar, ha.
Inana ang kanang kuan ba?
I think Papa Eddie lost by seven hundred votes. Then pagbalik niya, nilabaw mo siya thirty mil kung wa ko masayop.
Mm. So wala siya ingon nga wa sa kuno ang protesta.
Wala.
Wa Ginoo niya. Sa may ang gibuhat ato nga madawat niya katong kuan na Mayor Sam, considering nga for how many years siya sa public service, ah, uh, why pili-pili di man kani imong lolo may kay mudag istorya sad. Kabati ko mo istorya imong lolo nimbot mo balhibo. May mudag istorya kato imong lolo, ang may mudag istorya ang congressman ako panid ana, Congressman Eddie Gullas, para nako number one gana. Ay pa istorya ko ni padiskursuhon nimo, murag mo tindog ng balhibo eh. Ikaduha, Pabling.
Anong public? Yes.
Governor Pabling Garcia, ma papa ni Gwen. Kato si Cuenco medyo maayo padili kayo ko kwan. Ah, kato mong congressman po sa Leyte sa una maayo po to si ambot ka dungo ba Heriberto Loreto.
Wala, wala. Wala na ko na to ni.
Oh, maayo sa kay mo discuss anak. Gisulti lagi nimo murag kag ma. Lano, murag ana ba? Pero kani imong papa, ang kini si magpapa Eddie magano.
Ah.
Imong lolo pero kadungog kong mo istorya hingigaw eh. <laughs> Kana bang manibot yung balhibo ba?
Yeah.
Ma in English man ug mabisaya, larino man kay sa in English, di man na ah, kana nang kuan no? Ah, given naman na. But ang Bisaya po niya plarino gyud kayo.
Nga murag yung mudot sa kasing-kasing sa tao ba?
Yeah.
Inig mo imusulti. Pero katilaw gyud sa pildi taon.
Nakatilaw pag twenty thirteen.
Oh, pero wa gyud sa daghang kuano. Giunsa man niya pagdawat to nga kanang sayon man niya nadawat uh, niya wa gyud daghang istorya piting hiloma gyud ni ah Sir Eddie at the time wa gyud daghang istorya, wa daghang kiyaw-kiyaw, hilom lang gyud ana ba nga kuan giunsa unsa kay iyang mga techniques ka anang hitabua, no?
Straight to the point.
Ako lang balikan, mahigala, si kanani ang Samsam Gullas unya Mayor Samsam Gullas. Ang iya magong lulo bitaw sa una naka kon bitaw ko ani ka-discuss bitaw ko ani nga kato nga lulo congressman, mayor, wa gito makatilaw pildi gobernador ana. Mo ko nga ang way pildi-pildi napildi sa way daog-daog. Ay kato Johnny Los Reyes kapila ko to dagan pildi gito. Pero napildi gyud intawon si kini ang Sir Eddie, no? Imagine ka kung imong tan-awon may gala mga thirty-eight years de si Congressman Eddie Gullas nga naas power ba, no? Pero pagkapildi niya ni G B R, ang daog lang G B R ha, seven hundred votes ra kapin. Pero wa maglangan hin concede si kuno si Sir Eddie Gol, hin concede. Unya hilom. Wa dang istorya na nibalik sa pagkasunod, no? Kini ni ang inana, kuan na kayo. Dako kay kuan ba nga way daghang kiyaw-kiyaw, way daghang kuan na. So unsa may gibuhat ni Sir Eddie atong panahon na uh, Mayor Sam kay kanang mapildi kasi Archibald bitaw kong ipangutana gahapon nga bisita mo sa nako diri gahapon pon. Kung pila ka buwan nimo nadawat ng kapildihan, dako ni panahon ko no kay napildi mas katulo man sa napildi na. In fact, napildi sa kapitan, napildi sa pagka-konsyal. Kato pag vice mayor niya, napildi man sa Labilla at the time. Karon daog siya. Pero kapildi ko niya ko ni panahon pildi siya nga six months kuno niya nadawat ko no. <laughs> Kining kang Sir Eddie unsa may iyang pamaagi nga paspas siya nadawat, paspas siya ni concede, paspas siya ni dawat. Kung buto pa yung naon, pwede to niyang i lisod-lisuron to nga seven hundred votes naman, doon ay usa ka cluster percent ito nga nadaot. Ano ba? Pero wa. So unsa may principle niya uh, Mayor Sam nga dali siya nakadawat? Unya human unsa may iyang gibuhat nga na divert iyang attention or unsa ba?
Wala gyud kay kukubaw unsay sud siyang o ato.
Oo. Oo.
Um we just took it tanan as a learn uh, kanang murag a lesson na lang na unsay buhaton ug unsay dili buhaton sa mga umaabot na eleksyon.
Mm.
Kay we, we, we can only learn if we have failed so many times.
Oo, oo. Mm, mm, mm. Oh, mao lagi kay okay, thirty-eight years siya na adi ha.
Yeah.
Way pili-pili niya, giputol siya ni Johnny Los Reyes, pero gyud gidawat dayon. Kay ako magong kuan mga ah wa nimo ma kini ni ang honghongi or matambagi si Governor Gwen o sa iyang kuan na lang diha nga ato lang siguro dawaton ni Gob sa ba.
No comment ko ni matter ni. <laughs>
<laughs> Pero kini ni ang kay bawo mo ko nga mo concentrate lang ta sa Talisay, pero kini Talisay ba eighty-five thousand ang kang Pam, ang kang Gwen, thirty thousand ra kapin, pwede pagkalubong nga man gyud ni.
Unsa man nitabo dito sa Talisay? Kung tan-on gyud kang Gwen ana, unsa man na Sam? Ngano man ang unsa man nitabo diha?
Ah, I I cannot say I cannot say more. Um ang angay pangutanon na na ang mga katawhan gyud na nibutar, attorney.
Oo. Kini naman Talisay precisely gipili ka nilang mayor kay bawo sa gitan-aw imong performance, especially itong pag COVID maayo imong performance.
Thank you, attorney.
So tan-aw sila nimo at butalan Samsam. Intelligent voters ning taga Talisay. Ha? Ako tan-aw gyud ha. Labi na duol gud sa kuan gud. So kining mga Talisay nun di ni pwede nga kinahanglan gyud ka nga duna kay imong performance nga klaro nya sa imong pagka-leader nakita gyud ka. Di man pwede nga imong kuno siguro kanang imong diktahan lang unsa ba nga arita butar arita butar.
Ako wala gyud. I think bisag mayor ko og tulo ka termino, di gyud ko moingon na naa ko'y command vote. Dili gyud ko moingon na kung mao ni atong buhaton mosunod ang mga tao.
Mm.
Kaya mga tao, which I've learned in two thousand thirteen, kung kinsa ilang gusto mao gyud na ilang butaran, attorney.
Mm. Mm. Kuan gyud no. So tan-aw nimo kini Talisay nga result kay ang giingon magod ni uh, Governor Gwen, something is wrong with the uh, kini sa mga machines.
Hmm. Up until a decision is made regarding that, um, I, I have no comment, attorney.
Oo. <laughs> Pero ang Talisay ito mga daot to mga kuan dito, mga machines dito.
Only Comelec can say, attorney.
<laughs> Kay kuan man kini ni ang medyo uh, doon na magay problema gud aning kalakihan. Yung dako ang mga Pam Baricuatro pila day eighty-six thousand one hundred sixty-seven votes. Gwen Garcia thirty-one thousand oh nine hundred seventy-six votes. Sobras katunga man pagkalubong ah. Medyo kuan gyud. So kini mga tao na lang gyud, may kunon.
I, I, that's all I can say, attorney.
Oh.
I'd rather lo- I'd rather look at local than see what I can do in my last term as city mayor.
Oo, oo. So di kita maingon nga na kuan na dito. Anyway, na, na may iyang protesta, let the Comelec uh, uh, see what really happened, no? Kay ang ipasingila na ang machines man gyud.
Wa ko'y katungod na makatubag na, attorney.
Oo. Pero in so far as people of Talisay ang atong hisgutan, kini sila mga intelligent voters ning mga Talisay nun. Tan-aw sa sa ngayan ug sa di.
No, I think I think all I think voters now, especially with social media, then pirmi na sila kita sa ilahang mga ilahang mga issues and concerns in social media.
Oo. Mm.
I think they know who to vote for na gyud.
Oo, oo, oo.
And I think it happened locally sa Talisay.
Wa mo naran mo mutubag kag dili pero wa mo sukmati ni Governor Gwen ani nga unsa man ang imong kuan na Sam. Ah, kauban ko tag partido gyud unsa man kuno mo diha, imo kong gibiyaan din ha sa imong lugar.
Wala man sad, attorney.
Wa ra sad. Pero sa balota iya gidapon nimo sa dito.
Gida, gida.
Oo.
Eh, kuan magod kini ni ang murag <laughs>
Tanan, tanan baluta, attorney.
mm, mm. Eh, medyo kuan ba? Limang ka sa pito ka mga syudad nga makabutar og gobernador, usa ra ka syudad siya nidaog dito sa Bogo. Ang ubang mga syudad lubong, murag sa Talisay mo yung pagkalubong ah.
Kana, I don't know the results of the others, attorney.
Pero ang kini imo man ning district ni, uh, district sa mga asawa, ang Carcar perting lubonga, ang Naga perting lubonga. First district perting bang yung lubonga gyud. Kini ni ang doon mo idea siguro ani kay imong asawa mo yung congressman diha.
I can only comment on Talisay, attorney, than what happened in the city.
Okay. <laughs> Sige, so ato nang <laughs> atong respetaran mahigala ning ah, tubag ni ah, Mayor Samsam Gullas na uh, kini ni ang ayan jurisdiction mahigala ang uh, Dakbayan man sa Talisay, ah, mga kahigalaan, pero kini ni ang karon June thirty mo lingkod naman sa Pam Baricuatro. Kini ni ang andam ba ka nga mo cooperate ni Pam Baricuatro isip mo ay bagong gobernador?
To respect the person, respect the position, support unsay kailangan niya.
Okay. So inana no kay aron nga ma kuan na to ni now. Ah, importante sa provincial board kini ni ang matawag nato nga si Governor Pam siya lang usa, ang provincial board dili iya, One Cebu man ni. Although ako na interview to si Olinsino, ingon siya nga di man po siya endorsed by One Cebu, kung unsay makaayos mga tao mo support siya. Karon ah kining imong board members diri sa first district, considering uh, si Bacaltos og si kinsa ning usa day kinsa Nini Reluya imo ning mga kuan sa slate ninyo ninyo niya hibaw man ta ni mga Gullas na may leadership din ha niya under na mo'y influence din ha na mo'y ah, imong asawa mo ay congressman din ha.
Nina Triluya. Diri sila sa slate namo, attorney.
Kini ni ang makauhag baka ni nila nga mo cooperate ni Pam Baricuatro or sa may kuan ni?
All I said was be moving forward na mo mo'y mandato sa katawhan, be pro Cebu and be pro people. Then decide decide the way unsa inyong gusto.
Oo. Okay, kay mo na importante no kay basi mo niya hinuon ka bang magbinabagbabag lang sa pud ba. So kung unsay makaayo, okay.
Pro Cebu, pro people.
Okay, so mo na uh, uh, importante mga suking tigpaminaw. Pero kini ni ang prior sa election, nara nimo mutubag kag dili pod ha.
Ano lang na to?
Oo.
Eh? <laughs>
<laughs> Kasi ay dalan tong uban. <laughs> Ayan lang to kay doon naman to yung mga kuan god no. So kini ni ang anak lang ha, ana na ang morning uh, hitabo ang mga suking tigpaminaw unya kining ah na naman eh so naka-appeal siya mga higala sa kini ni ang pat- patawag ni Governor Gwen kaga natong Martes, pero dali ra ka dito, uli ra sa kadayon kay tungod sa sunog no. Unsa man to sunog dito, kumusta man?
Ang gibuhat na lang nato, attorney, is the usual naman tay sistema na daan na maghimo tag um, maghimo ta og holding facility nila, mga tent sa baskitan, then atong andamon ang ilang tabang taon na madawat nila sa gobyerno.
Oh. Mm. Pila man ka panimalay itong nakuan dito?
I think it was seven, seven or six houses.
Okay, okay, okay. So at least na tabangan na po nato dayon, dayon sa Talisay City Government. Okay. So uh, at least paspas po ang pagtubag sa kini ang uh, Talisay City.
Kay basta na'y masunugan, attorney, inuani man gyud mo buhaton. Um, dapat on that day mabutang na siya sa evacuation center, meaning naa na sila mga tents, kompleto na.
Mm.
Then three days libre ang kaon, breakfast, lunch, dinner.
Mm. Mm.
Then after three days unta mahatag ang tabang sa gobyerno.
Mm. So so far at least na facilitate na sila mayo.
Yes.
Okay. So anindot ni. Unsa inyong preparasyon sa dugang mga preparasyon alang sa pag-abli na po sa klase? Ah, Mayor Sam.
Actually karon um, I've met with DepEd, mo-open na sila ka June sixteen. Then mao na na ilang gipreparahan ang opening ka June sixteen. Mubarag mobalik naman ta sa murag medyo old school year from June to March.
Oh. Oh, balik na no. Kay murag na usab man gud to.
Yeah.
Tan-aw nimo ini pagkabalik, mas maayo or sa imong kuan?
And but for me it's better para wala sila sa panahon sa init kaayo sa eskwelahan.
Oo, oh, oh, okay. So mo na naka nindot dihan dapita no. Unya kini ni ang ma kuan po nato, ah murag ito naandan bitaw nato gyud nga uh, eskwela mahigala.
Yeah.
Sige, ato ni tagag pagtagad. So June sixteen to March thirty, twenty twenty-six mo na ni ang
So if I'm yes, if I'm not mistaken, mo na mo na, mo na ang dates.
Oo, oh, okay. Sige.
Straight to the point.
Now atong balikan mahigala si Mayor Samsam Gullas ang atong ah, bisita karong uh, buntaga mga kahigalaan. Unya ah, Mayor Sam, bag-o pang eleksyon ah Mayo dose, unya unsa man ni madayon gyud ang eleksyon ani sa barangay? Uyon ba ka ni nga madayon ni or uyon ka nga mas maayo i-postpone na lang usa ni?
Ang ako ra gyud, attorney, is um depende gyud na ang magbuot ana ang kongreso gyud kung mapadayon og ang COMELEC if madayon ba na or dili. But kung unsa ilang desisyon atay angay gyud nato na atubangon bisag gikan pa tag gikan pa tag election.
Oh. Mura man gud kano pa ka recover ba nga bago pang eleksyon niya mag- karong December mag eleksyon sad.
Yan, kabasa ko sa balita man gud sa news sa yesterday na murag madayon gud. So kung madayon gyud siya, angay gyud siya andaman.
Mm. Oo, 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 oo. Pero at least kuan man no. Pero medyo medyo kuan ba? Og sa mga kandidato karon sa mga mayor, mga congressman, way problema ni sa mga senador kay layo-layo ra man sila.
Ah.
<laughs> But ang mga mayor, ang mga congressman medyo ang mga kapitan mo duol man dito. Pidan dako ang gasto ning kalakiha. <laughs> Kung ikaw lang pabuton, mas maayo unta og isibog na lang tanang eleksyon sa.
Uh, um, para nako wa ko'y katungod na muingon madayon mas may ba madayon or dili, pero kung unsay desisyon na nila angay nato atubangon.
Oo. Oo, oo, oo. Okay. Sige, Mayor Sam, unsay imong mga mensahe karon alang sa ato mga listeners sa D Y H P ug I F M ug sa mga social media ah, followers ug of course sa imong mga konstituente sa Dakbayan sa Talisay.
So ang ako ra gyud, attorney, nilaag ko og bukid sa distrito, nangutana ko kinsa ilang paminawon, D Y H P.
Purya buyag.
Niadto ko bukid sa north kay naa ko'y kalihukan didto kay murag nanglaag mi sa pamilya.
<laughs>
Naay usa ka balay, nangutana ko, how do you get your news? Didto ni Attorney Ruphil, Attorney Ruphil Mayor Samsam. <laughs> So ang ako na lang yung gusto maingon, kubaw ko sa daghan na paminaw and the reach that you have sa D Y H P and um, ninety-three point nine.
Magpasalamat ko for giving me an opportunity to talk now and to talk about certain issues labi na sa City of Talisay. Salamat, Attorney.
Salamat kayo, Mayor Sam, ha, sa imong panahon sa pagbisita diri sa atong Sibianan. Maayong buntag nimo.
Thank you.
Oto may si Mayor Samsam Gullas, mga kailan. Karon totoo human lamang sa pipila ka mga pahinumdom, ato nga balikan ang dugang pa mga issues. Alas nuwebe bente singko na.
That portion was brought